What's up? So it's me again, Samareño TV. For today's video is mag-uuling tayo. Kasi magki-Christmas na para may, alam mo na, may gagamitin tayo sa ano, pagluto ng mga kakanin. So ayun, nandito tayo ngayon sa bukid. Yung mga hindi pa pala naka-subscribe, yung pagka madaan ka sa channel na to, pa-subscribe naman tsaka pa-like. So ayun, mag-uuling tayo. So tara, let's go. So ayan, bali nandito na tayo. Ayan yung ulingin natin, oh. Ayan.
So ayan, yan na yung itsura ng pag-uulingan natin. So ayan, ito yung pinakamabilis na paraan na alam ko. Take note, pinakamabilis na paraan na alam ko ha. Hindi ko sinasabi na ito yung pinakamabilis talaga na paraan. Yung alam ko lang, ito lang yung alam ko. So ayan, diyan natin uulingin. Ayan, bali malapit na tayong matapos. Yan na yung pinakahuling salang natin. So ayan, malapit na matapos. Ang uling natin is gagamitin natin sa Christmas, ano, pangluto ng mga kakanin. Dito kasi sa Samar, pagka Christmas, lahat ng kabayan is nagluluto ng mga kakanin. Tinatawag sa amin na karan-on pag Christmas. So ayan, malapit nang matapos. Ayan, bali gumawa tayo ng bamboo na ano, paglalagyan natin ng tubig mamaya. Ito yung lalagyan natin ng tubig para maapula yung ano, yung inuuling natin mamaya pagka natapos na tayo. Ayan, bali tapos na. Magsasalok tayo ng tubig pangbuhos dyan.
Ayun, bali, dito tayo kumukuha ng tubig sa may sapa. Yan, may tulay dito. Dahan-dahan lang tayo kasi parang delikado. Ayun, bali, dito tayo kumukuha ng tubig sa may sapa. Yan, may tulay dito. Dahan-dahan lang tayo kasi parang delikado. Ayan, dyan tayo kumukuha ng tubig. Dyan, oh. Bilis, oh. Puno kaagad. Sandal muna natin. Uy, bilis. Puno kaagad. So yan, bali, pabalik na tayo. Bubuhos natin dun sa uling natin. So ayun, lapit lang. Pinagkukuha na natin ng tubig. Ayan, o. So ayan, buhusan natin ng tubig. So ayun, bali tapos na tayo. Ayan o. Konti lang yung uling natin, pero pwede na yan sa Christmas. Ayun. Bali tapos na, ready to go na tayo. So salamat sa panonood. Thank you.